Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang araw o magandang gabi sa inyo lahat. Ngayong araw na ito o gabing ito, ang ating tatalakayin ay patungkol sa pampaswerte sa tahanan. No? Pampaswerte sa tahanan. Ano ba yung mga pampaswerte sa tahanan? Ito yung hindi nyo na kailangan bilhin pa. No? Hindi nyo na kailangan bilhin pa yung pampaswerteng ito sapagkat nasa paligid nyo lang o nasa loob lang ng inyong bahay. Tingnan nga natin kung ano ito. Tama ba ang pwesto ng inyong mga kagamitan? Importante kasi ito eh. Kung minsan dahil sa tingin natin ay maganda ang kinalalagyan ng isang gamit, hindi na natin batid na humihila ito ng pagbaba ng positive energy. Lumilikha ito ng negative energy na siyang nagbibigay ng malas. Sa halip na pasukin ng swerte ang ating tahanan, ay nakaharang pa ito, kaya alamin kung ano mga gamit na yan. Tingnan ninyo ang tamang pwesto ng mga ito. Ang family photos ay dapat ilagay sa southwest para makalikha ng malakas na bonding o pagsasama ng pamilya. Ginagawa nitong palaging masaya at nagkakaisa ang samahan ng inyong pamilya. Makatutulong ang paggamit ng kompas para malaman kung saan ang north, east, south, and west. O kaya naman kumonsulta sa inyong feng shui expert. Kung maglalagay ng fresh red roses o yung pulang bulaklak, yung sariwa, sa loob ng tahanan, ipwesto ito sa parting north. Mag-aangat ito sa iyong pangalan at kilalanin ka sa larangan mo. Yun po. Kung may frame o nakakwadrong picture sa iyong painting ng flying birds, ito yung lumilipad na ibon. Mainam na ipwesto ito sa inyong opisina o drawing room. Nag-a-attract ito ng bagong oportunidad at swerte sa mga nakatira sa loob ng bahay. Maganda pala yung paglalagay ng ng painting o anumang display ng lumilipad na ibon. No? Yan po. Dahil nag-a-attract yan ng swerte. Mainam na maglagay ng bamboo plant sa bahaging east o south corner ng inyong bahay dahil mag-a-attract ito ng saganang cash flow o pagkapanalo sa loterya. O kaya yung mga mananaya sa loto, ito ang gawin nyo. Maglagay kayo ng bamboo plant sa bahaging east o south corner ng inyong bahay. Abay, baka bukas panalo na kayo. Ang painting o picture frame ng water body o yung picture ng water element o water, tubig, pwedeng waterfalls, ay umaakit ng oportunidad sa masaganang pasok ng pera. Ang salamin na madalas inilalagay sa maliit na lugar para magmukhang malaki ang espasyo ng inyong bahay. Kung marunong, paano ito? Ulitin natin, magmumukhang malaki ang isang lugar ng inyong bahay kung may salamin. Kung marunong kayong ipwesto ito, aba, may attraction ito ng swerte. Kung maraming salamin, dahilan ito para mag-bounce back ang energy. Okay lang kung ang nasa loob ng tahanan ay good energy. Kahit umikot-ikot ay hindi ito lalabas. Pero kung negative energy, aba, hindi maganda dahil lalong lalakas. Ito yung sinasabi natin, kapag good energy yung tahanan nyo at maglagay kayo ng salamin, nag-a-attract yan ng lalong malakas na enerhiya. Pero kung malakas ang negative energy sa inyong bahay, pwedeng mas madoble. Kaya nga, kapag ako ay nagpupunsoy, may mga pinalalagay akong salamin, pero yung sa tamang direksyon para yung negative energy, maitaboy niya, bagkus yung positive energy makaikot ng mas malakas. Kaya gumagamit tayo ng salamin, no, para maka-attract ng malakas na pasok ng swerte sa inyong pamilya. Ito, tuloy pa natin. Ang maganda at tamang pwesto ng salamin ay ang dining room kung saan nakikita ang salamin ang laman o nakahain na hapagkainan sa hapag. Nagmumultiply ito, kaya naman kasaganaan ng hatid. Anuman ang nakahain na ginagawa nitong pagsamahin o pagganahin ang swerte. Huwag magpupwesto ng salamin sa harap ng pintuan o bintana dahil nag-a-attract ito ng negative energy. Pero minsan nagpapalagay ako niyan kapag kayong masyadong malakas yung negative doon sa labas para mag-bounce pabalik sa kanila. Tandaan, ang swerte ay may kasamang sipag, dasal at tiyaga. Pero tandaan nyo, may mga lucky charm talaga na pang-attract ng swerte. Particular ng mga binabanggit ko, kung maglalagay kayo sa loob ng inyong bahay o tahanan o opisina, ito yung tinatawag nating mystical golden power stone, no? Dahil parang kumikinang na rin ang swerte ninyo, umaakit. Ngayon kung yung Chiralum charm o aura charm naman, yung pinakabago natin, ay may idadalhin ka sa mga taong magbibigay sa'yo ng swerte o ikaw mismo ay dadalhin ito sa swerte ng inyong buhay. Chiralum Aura Charm. Yan po. Sabi ko nga, oy, sana po na panood nyo. Nandito po pala ako sa Tacloban ngayon. Ano po? Salamat sa mga nagpapunsoy dito sa atin. Maraming salamat sa maganda nilang pagtanggap. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos, oy, teka lang, panoorin nyo itong ano, baka itong kung saan kayo magbabayad, kung sakali magpapadala kayo ng payment sa akin. Ito, panoorin nyo. Ano po? Ito po, panoorin nyo muna.
Good morning po, Maestro. Gusto ko lang magpasalamat about sa Lignum Omnibus Bracelet Charm na nakuha ko sa inyo. Napansin niyo po lately nagchat po ako sa inyo, puro problema kami mag-asawa. Nagkautang ng malaki sa pinuhunan sa negosyo, tapos noong nakuha ko po siya wala po ako naramdamang epekto, pero nagulat po ako bago matapos ang November lumakas po ang business naming damitan, at nakabayad po kami ng pagkakautang. Naiyak po ako kasi talagang napakalaki po yung inabot ng 300,000, puwera pa po ang tubo dahil 5-6 po iyong nautang namin. Para pong magic na nahulugan ko iyon at natapos nung nakaraang linggo lamang. Salamat po talaga, Maestro. Sobra po ako napaluha sa tuwa. Akala ko maghihiwalay ang taon na ako'y baon pa rin sa utang. Salamat po at lahat po ng nakuha sa inyo ay talagang epektibo. Saludo po talaga ako sa inyo at labis ang aking pagtitiwala at paniniwala. Sa ngayon waiting po ako sa Lignum Omnibus Charm na pangbahay at ilalagay ko po yan sa aking lugar ng negosyo. More power po and God bless you po sa iyo at sa buong pamilya.
Brain Power Stone po ang order ko para sa anak kong nagre-review at magti-take ng board exam, pareho kaya iyong bisa sa natanggap kong Augur Charm? Thanks po sa reply.
At tugon naman ng iyong lingkod, mas okay ang augur para makapag-wish siya na pumasa. Karugtong pa na katanungan.
Good eve, Sir Zhalir. Ask lang po kung may expiry ba ang aking obsidian bracelet. Thanks sa reply.
At tugon naman ng iyong lingkod, wala po. At ito pa nga ang sumunod niyang mensahe pasasalamat makalipas lang ang isang buwan.
Sir Zhalir, masaya akong umiiyak ngayon. Nakapasa ang anak ko sa board exam ng criminology, ngayong araw ang release. Salamat sa gabay. Thank you and more power.
Okay, napanood niya. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.